Ang Pilipinas ay nakaranas ng malalaking pagbabago sa ilalim ng pamahalaan ng Estados Unidos mula noong isang libo walong daan siyamnapu't walo hanggang isang libo siyam na raan at apatnapu't anim. Ang pamamahala ng Estados Unidos sa Pilipinas ay nagdulot ng malalaking pagbabago sa politika, ekonomiya, edukasyon at kultura ng bansa. Sa kabila ng mga benepisyong dala ng pananakop ng Amerika tulad ng pagpapakilala ng demokratikong pamahalaan, edukasyon at teknolohiya, nanatili rin ang pagtutol ng mga Pilipino sa dayuhang pamamahala. Sa huli, nagwakas ang pananakop ng Estados Unidos noong Hulyo kwatro, labing siyam na raan at apatnapu't anim nang opisyal na kilalanin ang kalayaan ng Pilipinas. Gayunpaman, malalim pa rin ang impluwensya ng Amerika sa kultura, edukasyon at sistema ng gobyerno ng Pilipinas hanggang sa kasalukuyan. Pagbabago ng patakaran ng kalakal, transportasyon, sistema ng edukasyon. Ang mga Amerikano ay nagpatupad ng mga bagong patakaran at sistema ng kalakalan, transportasyon at edukasyon upang mapabuti ang pamumuhay ng mga Pilipino at mapalakas ang ekonomiya ng bansa. Ang panguna, pagbabago sa patakaran ng kalakalan. Ipinatupad ng mga Amerikano ang mga patakarang pang-ekonomiya upang gawing mas kapaki-pakinabang ang Pilipinas para sa kanila. Pinalakas ang kalakalan sa pagitan ng Pilipinas at Estados Unidos kung saan ang mga produktong Pilipino tulad ng asukal, tabako, niyog at abaka ay naging pangunahing iniluluwas sa Amerika. Dahil sa libreng, libreng kalakalan, naging bukas ang merkado ng Pilipinas sa mga produktong Amerikano na nagdulot ng kompetisyon laban sa mga lokal na negosyo. Bagamat dumami ang oportunidad sa negosyo, naging higit na umaasa ang ekonomiya ng Pilipinas sa Estados Unidos na nagkaroon ng epekto sa industrialisasyon ng bansa. Pangalawa, pagbabago sa pa- transportasyon. Nagpatayo ang mga Amerikano ng mga daan, tulay, riles ng tren at pantalan upang mapabilis ang pagdadala ng mga produkto sa iba't ibang bahagi ng bansa at palakasin ang kalakalan. Ang tren at sasakyang demotor ay naging mahalagang bahagi ng transportasyon na nagbibigay daan sa mas mabilis na paggalaw ng mga tao at produkto. Ang pagpapabuti ng transportasyon ay nakatulong sa urbanisasyon, kung saan mas maraming Pilipino ang lumipat sa mga lungsod upang maghanap ng trabaho.
Pagbabago sa sistema ng edukasyon. Pinalitan ng mga Amerikano ang sistemang edukasyon ng Espanya at nagtatag ng pampublikong sistema ng edukasyon upang turuan ang mga Pilipino ng wikang Ingles at mga kulturang Amerikano. Dinala ang mga guro mula sa Amerika, Thomasites, upang magturo sa mga paaralan. Ipinatupad ang paggamit ng Ingles bilang pangunahing wika ng edukasyon na nagdulot ng pagbabago sa paraan ng komunikasyon ng mga Pilipino. Itinatag ang University of the Philippines, U P, noong isang libo siyam na raan at walo, pati na rin ang iba pang mga pampublikong paaralan. Ang edukasyong Amerikano ay nagbigay ng mas maraming oportunidad sa mga Pilipino upang makapagtrabaho sa gobyerno at industriya. Ngunit nagdulot din ito ng pagkalimot sa sariling kultura at wika. Free trade. Ang patakaran ng libre, libreng kalakalan ay nagbigay daan sa mas malawak na pagkalap ng mga kalakal mula sa ibang bansa. Nagdulot ng mas maraming oportunidad sa negosyo at trabaho para sa mga Pilipino. Ipinatupad ang patas na kalakalan sa pagitan ng Pilipinas at Estados Unidos kung saan walang buwis sa pagpapadala ng produkto sa pagitan ng dalawang bansa. Batas tulad ng Pine-Aldrich Act nineteen oh nine, Underwood-Simonds Act nineteen thirteen at Hare-Hawes-Cutting Act nineteen thirty-three ay nagbibigay ng pribilehiyo sa mga Pilipinong negosyante, ngunit pinakinabangan din ito ng mga Amerikanong negosyante na nagkaroon ng akses sa likas na yaman ng bansa. Dahil dito, lumakas ang sektor ng agrikultura, ngunit nanatili ang kontrol ng mga Amerikano sa ekonomiya na nagresulta sa kawalan ng sariling industriya ng Pilipinas. Pagsupil sa nasyonalismo. Ang mga Amerikano ay pumilit sa pagpapatupad ng mga batas at patakaran upang pagsupil ang mga kilusang nasyonalista na nagsusumikap na makamit ang kalayaan mula sa kanilang pamamahala. Sa kabila ng pangako ng demokrasiya at edukasyon, sinupil ng mga Amerikano ang anumang pagtutol sa kanilang pananakop. Mga re-, mga leader ng rebolusyon tulad ni Macario Sakay at Artemio Ricarte ay inaresto o pinatay upang pigilan ang paglaban. Ipinagbawal ang mga organisasyong nagtataguyod ng kalayaan tulad ng Partido Nasyonalista na siyang nangunguna sa pagsulong ng kalayaan ng Pilipinas. Itinatag ang Philippine Constabulary P C noong nineteen oh one na ginagamit upang supilin ang mga natitirang rebolusyonario. Sa pamamagitan ng sistemang edukasyon at media, ipinilaganap ng Amerika ang kanilang kultura at wika upang baguhin ang kaisipan ng mga Pilipino at mabawasan ang kanilang pagnanais na maging malaya.
Pilipinasisasyon. Ang mga Amerikano ay nagpatupad ng mga programa upang mapalaganap ang paggamit ng wikang Ingles at ang pagpapalaganap ng kanilang kultura sa mga Filipino. Upang mapanatili ang kapayapaan at suportahan ang kanilang pamamahala, ipinakilala ng mga Amerikano ang Pilipinisasyon, isang proseso kung saan binigyan ng posisyon ang mga Pilipino sa pamahalaan upang magkaroon ng pakiramdam ng otonomiya, kalayaan. Halimbawa, si Sergio Om- Sergio Osmeña at Manuel Quezon ay binigyan ng mataas na posisyon sa gobyerno upang ipakita na may kakayahan ng mga Pilipino na mamuno. Binigyang karapatan ng mga Pilipino na bumoto at magkaroon ng kinatawan sa batasan, ngunit mananatili pa rin ang kontrol ng mga Amerikano sa mga pangunahing desisyon sa gobyerno. Mga batas na may kinalaman sa pagsasarili. Philippine Organic Act of isa, nineteen oh two, Batas Pilipinas. Ito ang unang batas na nagtakda ng mga karapatan at kalayaan ng mga Pilipino sa ilalim ng pamamahala ng mga Amerikano. Kauna-unahang batas na nagbibigay ng kaunting kalayaan sa mga Pilipino sa ilalim ng pamamahala ng Amerika. Ipinatupad ang Bill of Rights na nagbibigay ng mga karapatan tulad ng kalayaan sa pamamahayag, relihiyon o karapatan sa pribadong ari-arian. Nagtatag ng Philippine Assembly kung saan ang mga Pilipino ay nagkaroon ng limitadong kapangyarihan magpasa ng mga batas. Philippine Autonomy Act of nineteen sixteen, Batas Jones. Ito ay nagbigay ng mas malawak na otonomiya sa mga Pilipino at nagtakda ng pagkakaroon ng isang ganap na batasan. Kilala bilang Jones Law, ito ay unang hakbang tungo sa pagsasarili ng Pilipinas. Pinalitan ng Assembly ng isang ganap na lehislatura na may Senado at mababang kapulungan na binubuo ng mga Pilipino. Pinangako ng Amerika na nabibigyan ng kalayaan ang Pilipinas sa sandaling handa na ito. Philippine Independence Act of nineteen thirty-four, Batas Tydings-McDuffie. Ito ang nagtakda ng proseso para sa kalayaan ng Pilipinas mula sa Estados Unidos na nagresulta sa pagkakaroon ng Commonwealth ng Pilipinas at sa pagkakaroon ng ganap na kalayaan noong nineteen forty-six. Itinadhana ang pagkakaroon ng isang sampung transisyonal na pamamahala bago ang ganap na kalayaan. Itinatag ang Commonwealth ng Pilipinas noong nineteen thirty-five kung saan si Manuel L. Quezon ang naging unang pangulo. Noong Hulyo four, nineteen forty-six, ganap na ipinagkaloob ang kalayaan ng Pilipinas sa pamamagitan ng Treaty of Manila.